Um, sa ngayon po, nananatili po ang N C R na on heightened alert kasi hindi pa po tayo one hundred percent nakakapag-return ng ating mga, um, election paraphernalia.
Mm.
Pero manageable naman po dito sa N C R since wala naman pong nangyari na anumang major incident nitong nakaraang eleksyon. So nag-aantabay lang po tayo one hundred percent yung ating, ah, um, pagre-return ng mga ginamit natin noong nakaraang halalan.
Ayun.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas tres siyete ng hapon, diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Mga programa ng gobyerno pinabibilisan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, pinabibilisan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga prioridad na programa at mga proyekto ng pamahalaan para pakinabangan ng taong bayan. Ipinatawag ng Pangulo sa palasyo nitong Huwebes ng umaga ang ilang miyembro ng gabinete at tinalakay ang mga proyektong kailangang unahin at maipatupad agad. Ayon kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon, mga programang malapit sa sikmura at pangunahing serbisyo ang kanilang tinalakay at nais ng Pangulo na maipatupad kaagad ang mga ito. Hindi lahat ng miyembro ng gabinete ang dumating sa pulong dahil may ibang mga naunang appointment. Bukod kay Dizon, dumating din sa palasyo sina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, Department of Education Secretary Sonny Angara at mga kinatawang opisyal mula sa Department of Health, Department of Trade and Industry at Department of Information and Communications Technology. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, COMELEC kakasuhan ng mga kandidatong bigong magtanggal ng kanilang mga campaign material. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, hahabulin at kakasuhan ng Task Force Baklas ng Commission on Elections ang mga kandidato na tumakbo nitong eleksyon kapag nabigo silang alisin at baklasin ng kanilang mga campaign material. Ayon sa COMELEC, limang araw matapos ang halalan o hanggang sa May seventeen na lamang dapat alisin ng mga kandidato ang kanilang campaign materials. Punto ng COMELEC, kapag nabigo sila sa deadline ay may kaukulang kaso silang kakaharapin.
Muli rin naman nagpaalala ang komisyon na bawal itambak o itapon sa isang lugar ang mga campaign material. Nanalo o natalo man ang kandidato ay may obligasyon na alisin ang kanilang mga ginamit sa pangangampanya na nagkalat sa mga lansangan. Una na rin nagsagawa ng citywide Oplan Baklas ng campaign materials ang ilang lungsod sa Metro Manila gaya ng Las Piñas, Pasay City, Maynila at iba pa. Ang nasabing kautusan ay upang matiyak na disiplinado at responsable ang pamamahala bilang pagsunod na rin sa kautusan ng COMELEC. Ako si Ryan Reloba ng Abante Radyo. Ito ang balitang bilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, Department of Agriculture tiniyak ang quality control ng twenty pesos per kilo na bigas. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Yes, Charmaine, isa lang ang pinanggalingan ng mga bigas na ibebenta ng twenty pesos per kilo ng Department of Agriculture. Ito ang tiniyak ni D A Secretary Kiko Tiu Laurel Junior nang tanungin ng Abante Radyo kaugnay sa mga hinala ng ilan nating kababayan na posibleng iba ang inihaing bigas sa isinagawang salo-salo ng D A nitong umaga kumpara sa ibebenta sa mga Kadiwa centers at ilang palengke. Ayon sa kalihim, ang naturang bigas ay mula sa mga magsasaka sa Isabela, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at iba pa. Pinagtibay din anla ang Quality Control and Quality Assurance ng National Food Authority at F T I upang matiyak na dekalidad ang bigas. Kumuha din anya ito ng isa pang grupo na siyang magka-counter at mag-o-audit upang masiguro ang kalidad ng naturang bigas. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.